E-bike dito, e-bike doon, e-bike dyan, at e-bike kahit saan. Marami tuloy nakakapansin sa mga e-bike ito na kailangan daw ang mga e-bike ay meron ng driver's license at meron na ng rehistro o kailangan daw iparehistro ang kanilang mga e-bike. Pero real talk mga kaibigan, hindi lang naman e-bike ang walang driver's license, pati rin naman mga four wheels at mga motor, di ba? Real talk yan mga kaibigan. Ilan sa ating mga nagmumotor ang walang driver's license at hindi lang yan, real talk to mga kaibigan. Sa mga dealer o sa mga kasa, bakit karamihan sa kanila ay hindi requirements ang driver's license kapag kukuha ka sa kanila ng motorsiklo, installment man yan o cash basis. Mga kaibigan, tingnan nyo, di ba? Parang napaka-disclaimer lang na, disclaimer sa lahat ng nanonood, na ba't parang may kakaiba ba? Bakit sa motor pwedeng magmaneho o binibigyan nila ng motor na walang driver tapos ginagamit ang motor na walang lisensya? Yung iba, di ba? So hindi naman lahat, o, real talk yan ha, hindi naman lahat ay nagmumotor o gumagamit ng sasakyan ng walang driver's license. Tapos yung iba pa nga ay kamoting magmaneho. Ngayon, sabi naman nila, dapat daw merong rehistro. Pero tanong ko lang din, ilan ba sa buong Pilipinas ang mga gumagamit ng sasakyan ng walang rehistro o paso yung kanilang rehistro? Kabanggit lamang yan ni L T O Chief Attorney Mendoza na halos milyon ang mga hindi nagpaparehistro ng kanilang sasakyan. So ibig sabihin mga kaibigan ay wala po talaga yan sasakyan. Nasa disiplina po talaga ng mga driver yan. Tingnan nyo, kukuha ka ng motor pero wala kang lisensya, pero bibigyan ka ng kasa kasi nga negosyo. Tapos may sasakyan ka pero hindi nakarehistro. Di ba? Ngayon, marami sa atin ang pumapansin sa mga hindi madisiplina o hindi disiplina ang ginagawa ng mga e-bike. Totoo naman yon. Marami naman talaga na naka-e-bike na hindi sumusunod sa batas trapiko. At yung iba pa talaga, totoo naman, ang mga gumagamit ay mga minor de edad o yung mga bata. Kaya tuloy, nasasabi nila na walang disiplina ang gumagamit ng e-bike. Pero tandaan nyo mga kaibigan, ang kalsada po ay para sa lahat po yan. Hindi lang po sa mga motorsiklos, hindi lang sa four wheels, pati po yan sa e-bike. At kasama na rin po yung mga pedestrian o sa mga taong naglalakad. Kaya mga kaibigan, respeto po natin ang mga gumagamit ng e-bike. Diba? Kalsada din po yan. Ngayon, kung may batas na naipatupad At kailangan sundin ng mga nag-e-bike o yung mga bumibili ng e-bike. Wala naman po magagawa ang e-bike kung hindi sumunod at iparehistro at, at kumuha ng driver's license ang mga yan. Sa ngayon po, totoo naman, real talk to ha, hindi pa po ganun kahigpit sila para sa mga e-bike na nandyan sa kalsada. Pero para sa e-bike naman, syempre, kailangan sumunod po tayo sa batas trapiko, disiplinahin po natin ang sarili, okay? Sinasabi nga nila, bawal ang e-bike sa highway. Pero tignan niyo yung post na to, nakalagay din po dyan, bawal ang motor, bawal ang tricycle sa highway. So, kung susundin natin, kung patutupad natin yung batas na yan, baka po wala ng motor, tricycle at e-bike sa highway. Kasi nga po ay merong batas na ganyan. Pero tanong ko, sinusunod ba ng motor at tricycle na hindi dumaan sa highway? Bakit ang e-bike pinagbabawalan natin? <laughs> So yun lang ha, totoo lang ha. Inulit ko mga kaibigan, kung merong batas or mandatory na ang batas na dapat merong rehistro at merong driver's license ang mga, mga naka-e-bike, wala pong magagawang e-bike kundi sumunod. Pero real talk, marami din sa ating mga nakamotor, four wheels ang walang driver's license at pasok ang rehistro. Kaya yung iba kapag may checkpoint natatakot. <laughs> Respeto po natin ang lahat na nasa kalsada, disiplina po ang kailangan natin. Hindi po natin kailangan na magtalo-talo or pag-awayan natin yung tungkol dyan sa mga kalsada. Respeto po sa bawat rider, respeto po sa lahat ng gumagamit ng kalsada. So yun lang mga kaibigan, maraming salamat, ingat po tayo palagi, and sana magkasundo ang e-bike, ang motor sa kalsada. Yun lang, maraming salamat. Bye-bye. Thank you.